Nakikita natin yung mga panlabas na bagay na ginagawa natin, pero hindi natin nakikita na ang totoong diwa ng panalangin ay kung ano ang ginagawa ng Diyos sa kalooban natin. That is the essence of prayer. That is the essence of religiosity. It is not so much what we can do for God, but what God can do in us and through us. Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, pagkatapos magsalita ni Jesus, siya'y inanyayahan ng isang Pariseo upang kumain. Kaya't pumunta siya sa bahay nito. Pagdulog sa hapag, nagtaka ang Pariseo nang makita niyang kumakain si Jesus nang hindi muna naghugas ng kamay. Sinabi sa kanya ng Panginoon, "Kayong mga Pariseo, hinuhugasan ninyo ang labas ng tasa at pinggan, ngunit ang loob ninyo'y punong-puno ng kasakiman at kasamaan. Mga hangal, hindi ba't ang may likha ng labas ang siya ring may likha ng loob? Ngunit ipamahagi muna ninyo sa mga dukha ang mga laman ng mga sisidlan at magiging malinis ang lahat ng bagay para sa inyo." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo na pong lahat.
Magandang umaga po sa inyong lahat.
Magandang umaga naman po, Father Franz.
Noong panahon ng COVID nineteen, lahat tayo ay aware na napakahalaga ng paghuhugas ng kamay. Tama po ba? At hanggang ngayon, yung iba sa inyo, laging nang may baong alkohol dahil naging bahagi na ng routine ninyo na maya't maya, kahit walang gripo, magsasanitize kayo ng inyong kamay. Hindi lang kapag kakain, kundi sa lahat ng inyong gawain. At sa totoo lang po, sa ganito lang din malamang nagsimula ang pag-uutos sa Matandang Tipan, lalo na sa aklat ng Levitico, na ang mga Israelita ay dapat na maghugas ng kamay, lalo na't bago kumain. Pero alam ninyo, maraming mga nakaugalian, yung mga Hudyo, mga Israelita, na nagsimula lang naman sa mga practical significance, na nung nagkaroon ng religious significance, ay naging superstition na.
Yung mga bagay na praktikal, nagkaroon ng makadiyos na kahulugan o ng supernatural meaning, naging superstition na tuloy. Alam nyo, marami tayong mga ganito eh. Halimbawa, hindi nyo ba napansin yung pamahiin na, halimbawa, na, marami kasi tayong pamahiin sa, pantay, sa patay, di ba? Sabi nila, kapag daw naglibing yung pamilya ng patay, naglibing, pagka nailibing na at pauwi na, ano ang palagi sinasabi sa mga kamag-anak? Huwag lilingon. Narinig nyo na may pamahiin na yon? Sinusunod yun ng mga tao pero hindi na nila alam ang meaning nun. Na actually, may practical significance yun. Tanong nyo sa akin, ano? Huwag ka nang lumingon dahil kung lumingon ka, yung iyak mo na tapos na, itutuloy mo na naman. Hindi na matatapos yung iyakan, hindi ka na makakauwi. Maaaring napaka-practical nun eh. Yung sinasabi nilang huwag kang magwawalis kapag kagabi. Narinig nyo na ba yung pamahiin na yon? Pag daw gabi, huwag kang magwawalis. Ano yung practical significance nun? Eh, ba't ka magwawalis ng gabi? Madilim. Dati, wala namang ilaw. Baliwala yung pagwawalis mo ng gabi dahil hindi mo makikita yung dumi. Pero later on, nagkaroon siya ng spiritual meaning, kaya naging superstition. Huwag ka daw matutulog ng basa ang buhok mo. Lalabo daw ang mata mo. Ang totoo, mababasa yung unan. Ang daming mga bagay na practical ang, ang significance, nagkaroon ng spiritual meaning, naging superstition tuloy. Ganyan yung example na ipinapakita ni Jesus sa mga Pariseo. Jesus is trying to teach them that some of your practices are void of meaning because you don't know their meaning. Hindi nyo naiintindihan bakit siya ginagawa, na kaya naghuhugas ng kamay, eh para maging malinis ang kamay at hindi ito nakakaapekto sa kaluluwa ng naghuhugas ng kamay. Kaya ipinapaalala ng Panginoon, kaysa asikasuhin ninyo yung mga bagay na panlabas, eh asikasuhin ninyo yung mga bagay na panloob.
Marami sa atin, religiously, we're going to Mass. Religiously, we are doing some devotions. Nagnonobena tayo, nagpuprosesyon. Pero ang tanong, what is happening inside of us? Pag nagsisimba tayo, ano nangyayari sa kalooban natin? Masaya lang ba tayo na nagagampanan natin yung debosyon ng pagsisimba, ng pagdarasal, pagnonobena, pagpaprosesyon? Pero may transformation ba na nangyayari sa kalooban natin? Palagi kong puna sa mga mahilig sumama sa prosesyon ng La Naval nung Sunday. Nagdedebosyon sa mahal na birhen. Inaalagaan ba ang pagkabirhen? Inaalagaan ba ang kalinisan ng puso? O baka doon naghahanap ng jojowain? I am not judging people, but I am appealing to the consciences of everyone, including everyone who are here. We might be doing good things externally, but do we have the proper disposition? The Pharisee invited Jesus for a dinner. But for what? Para hulihin si Jesus kung ano ang gagawin niyang mali. Externally, ang ganda eh. Inaanyayahan niya ang Panginoon na maghapunan. Pero internally, ano ang dahilan ng Pariseo? Gusto niyang makita anong pagkakamali ang gagawin ni Jesus. Minsan ganyan din tayo. May mga ginagawa tayo magagandang bagay, pero hindi maganda yung intention natin, kaya natin ito ginagawa. Check your motivations. Because remember, what God sees is not that ang nakikita ng Diyos, hindi yung mga bagay na ginagawa lang natin. Ang nakikita ng Diyos ay ang diwa ng mga bagay na ginagawa natin. Ang nakikita ng Diyos kung ano yung laman ng puso natin habang ginagawa natin yung mga bagay na yon. Kaya, si Santa Teresa ng Avila na ipinagdiriwang natin ngayon, napakahalaga para sa kanya na sa pagharap natin sa Diyos, sa pag tayo'y nananalangin, we empty ourselves. Para sa kanya, hindi mahalaga kung ano yung mga bagay na ginagawa natin para sa Diyos, kundi yung mga bagay na ginagawa sa atin ng Diyos. Para sa kanya, prayer is not an activity that we do for God. Rather, prayer is allowing God to be active in us. Hindi tayo ang may ginagawa kapag tayo ang nagdarasal. Hinahayaan natin ang Diyos na may ginagawa sa pamamagitan natin. Kaya para sa Kanya, ang panalangin pwedeng mangyari kahit wala kang sinasabi. Ang panalangin pwedeng mangyari kahit wala kang ginagawa. Just to be there in the presence of God is prayer. Kasi madalas, ang, pa- ang panalangin natin nagiging pamahiin na din.
Na kailangan tatlong Aba Ginoong Maria. Pag hindi tatlong Aba Ginoong Maria, hindi magkakatotoo yung wish. Diyan, oh, lagi may mga chain letters dyan. Kailangan, eh, kay pa-xerox mo ito. Kailangan twenty-one copies. So kapag twenty lang, baliwala. Ang dami ng ginagawa ng Diyos sa langit. Bibilangin pa ba niya lahat ng photocopies mo? Because we see prayer as something that we do. Nakikita natin yung mga panlabas sa bagay na ginagawa natin, pero hindi natin nakikita na ang totoong diwa ng panalangin ay kung ano ang ginagawa ng Diyos sa kalooban natin. That is the essence of prayer. That is the essence of religiosity. It is not so much what we can do for God, but what God can do in us and through us. Sa susunod na tayo lalapit sa Panginoon, katulad ng Pariseo, tingnan natin ang ating kalooban at alalahanin natin, ang mahalaga ay hindi kung ano ang ginagawa natin para sa Diyos. Ang mahalaga ay kung ano ang ginagawa ng Diyos sa kalooban natin at kung ano ang ginagawa ng Diyos sa pamamagitan natin. Amen.
Mula sa makasaysayang simbahan ng Barasoain, binabati ko kayong lahat at nagpapasalamat ako sa patuloy ninyong pagsuporta sa aking social media ministry, ang Sa Madaling Sabi. Ang aking mga pagninilay araw-araw ay maaari din po ninyong marinig sa number one Catholic prayer app sa buong mundo, ang Hallow App. Alam nyo ba na maaari din ninyo itong i-download ng libre sa inyong Google Play Store at Apple App Store para manatili kayong updated sa mga pagninilay sa Ebanghelyo araw-araw. Gayun din naman, huwag niyong kalimutan na i-like at mag-subscribe sa aking social media platforms na makikita po ninyo dito sa ating screen para manatili kayong updated sa mga bagong contents. Maririnig din ninyo ang aking podcast sa Spotify. Naglalabas po ako ng content every Thursday at yan po ang Sabihin Mo Sa Akin. Kung na-inspire at na-bless ka ng reflection na ito, huwag mo sanang kalimutan na i-share din ito sa mga kapamilya o kaibigan mo na nangangailangang marinig din ang mensaheng ito. Ako po si Father Franz Dizon, ang content creator ng Sa Madaling Sabi, sharing the message of salvation. Hanggang sa muli.